Tay!
Lalabang ko lang eh, shirt ko. Hindi, ito lang bangkay ka.
Ayun, maliligo na rin pala si Tatay Freddy.
Oo, eh, nilalabhan ko tatay at kasi amihi pawis eh. Eh, nababasa ng pawis, nauulanan. Eh, bumabaho, kaya kinakailangan natatanggal.
Eh, kahit papaano na nababawasan yung ano, eh, basa na basa ng pawis kasi mabaho, eh. Eh, kung tatanggalin natin yung kwan. Eh, yung aking sa stepper sapatos ano, paiba-iba. Eh, pagka matagal na mabaho, eh.
Ba't dyan ho kayo sa sulok naglalaba? Doon na lang ho kayo, tay.
Eh, dito na lang tatay, ayos na para nalilinis yung kwan na yan. Eh, noon pa diyan ako naliligo, eh. Nalilinis yung sulok na yan. Eh, tingnan mo, eh, parang tingnan makapaglalaba ba ng walang banyera? Eh, ganyan sa construction, eh, ano. Sa construction kasi noong kuwan, araw, ganyan. Kahit wala kang banyera, nakapaglalaba ka, eh, kasi sa construction, timba na. O kaya may maliit na timba. Eh, talaga sa ibang construction, plywood lang. May kapraso kang plywood na ganyan. Kapag lalaba ka ng damit mo.
Tay, tara, doon na ho kayo sa labahan natin.
Hindi, okay na tatay. Ito lang naman. Isa lang ito.
Oo nga, tay. Doon na ho kayo. Ba't ho dyan kayo? Nasa sulok kayo dyan.
Oo, okay lang dito. Ayaw ko doon, tatay.
Ano po ibig sabihin nito? Talagang ano po, dito na po kayo titira.
Abay, tatay, palipat-lipat lang ako at may mga anak ako ron.
Ah.
May mga anak ako ron eh. Eh, ano, eh, yun nga ang gusto nila. Ayoko. Eh, mas maganda yung may magandang usapan. Ano, eh, sasabihin ko ang totoo sa kanila, talaga ikukulong ko sila. Ayan, ah. Napakarami, ano, tatay? Nakalabas na, ano. Eh, hindi man nila kayang paniwalaan na Mexican engineer ako, wala na akong magagawa sa kanila. Eh, sila nagkasala, eh.
Eh, kaya ako palipat-lipat ay ayoko magdesisyon tatay. Eh, masubo na ako diyan. Eh, kahit sabihin nila sira ulo yan, eh, wala naman akong ginagawang masama sa kanila. Sila mga siraulo. Eh, giba na yung nabaong lang. Kaya sinasabi ko, eh, bakit pumapasok ka dyan? Abe, eh, matagal akong nagtira rito eh. Kaya nagpaalam ako kay Tatang. Basta dyan, basta gabi, gusto kong umuwi dyan, uuwi ako dyan, ako natutulog sa gilid na yan.
Ah.
Basta nakahandusay ako dyan, ay pagod ako.
Ilang gabi na ho kayo dito?
Abay, nung kwan tatay, siguro, dito ako nung kwan, dalawang araw, dalawang gabi.
2 gabi na po.
Dalawang araw, dalawang gabi, nung kwan, madaling araw, nung pumasok si Inang, nagpaalam ako sa tauhan na yan, umuwi ako, 3:00.
Ah.
Ngayon, dalawang araw, dalawang gabi rin ako, kagabi, dumating din ako rito.
Kararating lang ho namin kagabi, tay.
Sabi, eh ako, kwan, eh, nakapagwalis na ako dito, no. Oo, sa das. Hindi, talagang lalabhan ko tatay at masama ang amoy.
Iano ko na tayo sa ano, sa dryer, sa washing.
Ay, wag na tatay, ako na.
Ito, nagubad na rin ng damit si tatay.
Oo, sa loob ng isang linggo, dalawang beses ako, uuwi ako rito, uuwi ako roon.
Oh. Mm.
Basta dalawang beses sa linggo. Ako, makikita mo na lang pagka andyan, wawalis ako.
Ah. Pabango na po.
Ako. Sige na tatay, dito na lang ako. Eh, gusto ko dito. Para nalilinis, ano. Eh, kaya lang naman nilalagyan ko ng tabing, ano. Eh, para hindi naman masyadong nakikita, ano.
Mm.
Eh, ayoko talaga nung, eh, mamaya tatanggalin ko yan.
Ito po yung ano pala, no? So, bumalik ko sa dati talaga na tayo, no?
Hindi tatay, yan ang binili natin sa SM noon, eh.
Yan. Opo. Ilan po yung suit-suit niyong damit?
Eh,
Isa, dalawa, tatlo, apat.
di marumi lang yung iba.
Apat to pala yung nakasusun-susun yung damit, tay.
Oo, eh, marumi nga lang yung iba, lalabhan ko nga. Oh, mamaya matutuyo na yan.
Doon ako kayo maglaba, tay. Doon sa ano.
Hindi na, dito na lang. Eh, nakakabala ako ron, dito na lang. Sige na, dito na lang ako. Eh, nakakabala masyado. Kaya nga ako nagtatago.
Eh, importante lang naman matanggalan ng pawis, ano. Pagkalaba ko, pagka kuwan ko na 'to, maliligo ako. Eh, sanay naman ako talaga sa trabaho, ganyan ang ginagawa ko pagka naiiwan ako ng linggo, ganyan talaga kahit walang banyera nakapaglalaba ako. Eh, iba lang kasi yung may banyera, eh, dito ganyan lang naman, eh, ha? Basta kasi sa construction dati, may timbang lalagyan ng halo, ano, eh, do'n lang nakapaglalaba na ako. Pagka naman babanlawan, paunti-unti lang naman, eh. Eh, kumu luma na ano, eh, tanawin marumi, eh, pero pagka nalabhan naman, eh, medyo mabango na. Eh, tutal hindi naman nakikita yan.
Hintayin ko na ho kayo.
Ah, sige na tatay.
Isama ko ho kayo, may susunduin ho tayo.
Eh, dito lang ako, maglalaba nga ako.
Oo nga, hindi nga po, pagkatapos nyo maglaba, punta ho tayo sa misyon.
Sa susunod na lang. Eh, pagka hindi natapat na kuwan, eh, saka magsusuot ako na iba, hindi ito. Eh, ito kasi ilang araw ko ng suot.
Oo.
Hindi totoo, eh, hindi yan ang isusuot ko pagka sasama ako sa misyon. Magsusuot ako na iba.
Oo. Ah, sasama na ho kayo sa misyon.
Eh, sa susunod.
Sa susunod po.
Ah, sa susunod. Eh, marunong yung mga anak ko lang ang iniintindi ko kung sa ibang bagay, wala akong sinasabi ko sa'yo, wala akong problema. Yung mga anak ko na.
Oo.
Ay, mahirap yung ano, eh, kahit na magkakamag-anak o magkakaibigan, iba yung may proteksyon ng magulang sa mga anak, di ba?
Oo.
Oo, eh, ako kahit saan ako makarating, eh, naalala ko lang talaga yung mga anak ko. Eh, bakit sisirain ko ang takbo ng buhay ko, eh, masarap ang buhay ko sana. Eh, yun nga lang, eh, siyempre may mga taong marunong makisama. Eh, ang gusto ko pagka marunong makisama, nakalagay sa ayos, di ba? Eh, oh, ganun ang gusto ko, di ba? Yung, kahit saan makarating, eh, wala sa ayos, eh.
Oo.
Eh, kaya ako, ano man ang sabihin nila, hindi nila ako kayang ibuwal, ano, hindi nila ako kayang diskarte. Eh, ako, eh, hindi naman nila kayang gawin yan, ah.
Tay, wait. Wait lang po, may kukunin ako tayo.
Oo, hindi naman nila kayang gawin tatay yan, ah, uuwi sa kaibigan, hindi naman nila kayang gawin yan, ah.
Eh.
Oo. Totoo, tatay, diniretsa ko na si Inang sa si tata, ka?
Kuha pa ako ng isang malaki, tay.
Oh, kahit gabi, uuwi ako.
Ah, wala palang ano na, no? Batya na available. Hmm. Naglalaba rin po pala doon?
Ah, tatay, eh, dito na lang ako. May gripo naman dyan. Eh, dati nga, nawala nga yung hose dito eh. Di ba? Eh, kompleto ng hose yan eh.
Wag niyong pinagsasama yung nalaban. Yan, hiwalay niyo po dapat yung hindi pa nalaban. Ayan po yung mga suot niya. Dalawa, tatlo,
Eh, mga bago yan, tatay.
apat.
Oo, eh, lalabhan ko lang talaga. Mga bago yan.
Tapos, wag niyo dito isampay. Meron pong sampayan doon tayo, di ba?
Ay, ayoko doon, tatay. Ayoko parang makakabala ron.
Dito, dito lang po sinampay.
Matutuyo naman dyan yan. Hindi, babanlawan ko pa yan. Eh, kinukula ko lang yan.
Ah.
Kasi pagka sinabon mo, gusto mong paputiin, ikukula mo para medyo matanggal yung ibang kuwan. Ugali lang na luma na yan.
Ito pala yung isa.
Oo, eh. Yan, uulitin ko yan para medyo pumuti-puti ng konti.
<coughs>
Eh, sige na tatay, ako pa na lang dito. Marunong ako maglaba. Eh, dahil sa mga anak ko, ganyan din ang ginagawa ko, no? Kuminsan ako rin ang naglalaba ng mga damit nila.
Hindi po, ano yung plano nyo? Hindi pa ba ano to, pagbabalik tayo?
Eh, abay, ako, eh, babalik-balik nga lang ako, pero hindi ako. 2 beses sa linggo, pauwi-uwi.
Ah.
Palipat-lipat ako. Eh, basta ako dito, basta pumunta ako rito, abay, sinabi ko na, wawalisin ko yung garahe, magwawalis-walis ako dyan.
Yeah.
Eh, pero bukod doon, wala na.
Sabi nyo kanina, sasama na po kayo sa mga mission natin.
Eh, sa susunod na lang.
Ah, hindi, ano po, hindi pa tay.
Eh, sa susunod na nga lang.
Sabi niyo kanina sasama na po kayo sa mission. So next week sasama na po kayo, no?
Oh, sa susunod na lang. Sige na tatay, at ba, para makuha ko itong damit ko.
Next week po sasama ko na po kayo, no?
Eh, sa susunod na.
Oo nga po, next week po.
Ah, sige na.
Ah, sige tay. Tapos mamaya po, may kailangan lang po kami sunduin ngayon eh. Di hapon po, nandito na po kami. No tay, mag-usap po tayo mamaya hapon, no?
Aalis ako.
Hindi, mamaya nga po nga po.
Eh, wala nga akong kayo.
Oo nga po, mamaya nga po. Hintayin niyo po ako. No?
Eh, sige na, sige na.
Sige po. Sige tay, galingan niyo ang paglalaban niyo. Tay, sorry, kakarating ko lang po eh.
Okay lang po. Ano, katatapos lang.
Tara doon na tayo, tay. Magmerienda po tayo.
Sige na, sige na.
Tara po. Tay, dapat hindi po kayo dyan. Dito po kayo sa loob.
Oh, okay lang ako dito. Katatapos lang namin.
Sige na, tay. Pinakain po kayo.
Eh, kanina, tanghali.
Ah, anong oras na po ba?
Eh,
Mag-aalas 5 na po yata eh, no?
meron na. Kalalabas lang nila nanay niya ba? Ay, nila, nasalubong niyo ba?
Oo nga po. Ano pong gamit nila sa sasakyan?
Yung pick up. Ngayon lang.
Hmm.
Kalalabas lang nila eh. Sina Tatay Joe.
Yeah. Dalawang gabi na po pala dito si Tatay Freddy, kaTechRam. Tayo dito tayo, mas maganda rito. Dito tayo magkakape. Pasensya na po, naiwan ko kayo kanina ha.
Hindi, okay lang tatay. Eh, kasi nag-trim yung anak ni Tatay Darius dyan. Ay, tinulungan ko naman magwalis.
Hmm.
Eh, okay lang naman.
Tayo, ano ang gusto nyo? May creamer o dark lang?
Eh, kung ano ang ipagkaloob tatay.
Sige tay, wait lang tay.
Ah, kuwan pala tatay, ano.
Ah, pagkakain mo, may ano ka dito. Hati na kayo ni Tatay Freddy dito.
Hindi, eh, tatay, maganda, maganda.
Tayo.
Palipat-lipat ako, ano, para nakakausap mo, ano.
Sige tay.
Ganito tatay, ano, dalawang beses ang linggo o isang beses sa linggo, ano. Kasi, alam ko na tatay, eh. Pagka andun ako sa San Ildefonso, dito makikipag-usap sa'yo, ano.
Ayan o.
Ha? Eh, pagka naman pumunta ako rito, andun sila sa San Ildefonso, ganun tatay, eh.
Ah.
Pero, tatay, ano, hindi na ako sasakay ng tricycle, maglalakad na lang ako papunta rito sa kapauwi.
Ha? Oo eh. Pwede na yun. Oo.
Ha? Eh, pagka pumupunta ako rito, ay kahit magwalis-walis lang ako dyan, eh, hindi na ako magsasabi sa yung tatay, pahingi, ano, eh, basta kahit na konti lang, ano, ganun na lang ang tatay.
Tay, mag-ano daw, Kuya Bobby, mag-stay na daw si tatay dito.
Diyan. Hmm.
Hmm, oo, talaga tatay mag-i-stay nga pero papunta-punta ako sa San Ildefonso saka dito.
Ayaw niyo ba sa Promised Land, tay? At least doon nandun po yung mga alaga.
Eh, ayoko dun tatay. Ayokong may mga dumadaan dun. Eh
Na gaya po ng...
lalo na yung mga lasing. Eh, yung iba, eh, hindi kaya ang pagkalasing.
Hmm.
Eh, yung iba naman kaya yung lasing ano, eh, kaya nga ako pauwi-uwi dito, eh. Pero ang totoo tatay ganito ano, kaya ako umuuwi roon para dito pumunta, makakausap mo ano.
Yeah.
Eh, pagka andito ako, doon mag-uwi hindi mo makakausap. Gano'n yun, kaya palipat-lipat ako. Eh, wala na akong maraming sasabihin sa'yo, basta ako isang beses sa linggo, dalawang beses isang linggo uuwi ako dito kahit gabi. Eh, kagabi pa ako diyan, eh.
Oo.
Eh, gano'n na lang, eh, hindi na ako magsasabi, "Tatay, tatay, tatay," eh, 'no. Hindi na, kahit konti lang, eh, kasi
Wala, may sako pala.
yung mga anak ko manghingi man ako diyan, yung mga anak ko gagaguhin. Manghingi man ako kay eh, alam ko naman ng mga anak ko kahit konti may pera. Hindi na dapat ako manghingi sa iba, eh, pero okey lang ang katwiran ko kasi matagal akong nagtira sa inyo.
Tay, hindi niyo na lang sinuot yung binigay kong ano, bagong damit.
Na
Yung mga binigay kong bagong damit to doon.
yung may short iniwan ko.
Ah, yung mga damit to.
Iniwan ko rin.
Ah, yun na lang ho sana yung isuot nyo kasi doble-doble nga po, hindi ho magandang ganyan, mainit.
Eh, okey lang 'to, eh, kasi kahit wala akong balik kaya nga dinodoble ko. Eh, dati kasi nakahubad ako, talagang, natutulog akong nakahubad, eh, ayoko na.
May matutulugan naman ho kayo dyan, ba't pa kayo dodoble ng ano?
Basta bukas ng, mga 4:00, lalabas ako. Tingnan mo dito pupunta. Basta kuwan, diyan pupunta gano'n. Eh, kahit ano isipin nila, eh, kasi kaya ayaw nga akong pakisamahan dun, eh, kaya nga binubulabog.
Ah,
Thank you dito, ah. Eh, wala na akong sasabihin iba pa, basta uuwi ako. Hindi ako aalis.
hindi po kape yung tinimpla ko, Energen. Para hindi po kayo maano.
Ah, tatay.
Energen, tapos linagyan ko lang ng konting kape.
Okey lang. Salamat.
Kuya Bobby, masaya ka ba yung pagbabalik ni Tatay Freddy?
Oh,
Hmm, okay.
Nababalewala yung pinagtrabahuhan nila kaya ako palipat-lipat.
Masaya daw po si Kuya Bobby na babalik na po talaga kayo.
Hindi, matagal naman na akong pabalik-balik dito, ah.
Hindi, yung mag-stay na ho talaga.
Eh, palipat-lipat tatay. Eh, araw lang naman.
Mm.
Ayokong sundin ang gusto ng matanda kahit na ano ang ibig niyang sabihin. Kahit na anong gawin, hindi ko gusto ano. Ayaw, susunod ako sa ibang tao, sa kanya hindi niya ako kayang idiskarte. Eh, palipat-lipat ako tatay.
Yeah.
Yung sinabi ko, ayaw ko na kasi pagka sumasakay ako ay lalong nanggugulang pa, eh, maglakad na lang ako. Pauwi, maglakad ako kung saan ako makarating.
Bali ito po yung pangatlong gabi niyo, no, Tay? Pagtulog dito. Kasi sabi niyo kanina, dalawang gabi na ho kayo.
Hindi, pangalawa ngayon, nung nakaraang kuwan, ano, dalawang gabi rin ako saka isang araw diyan.
Mm. Pasensya na kayo, Tay, kasi nasa bundok ko kami.
Hindi, okay lang, tatay.
Kabababa lang ho namin kahapon.
Okay lang naman. Hindi sa ayaw ko. Ano. Eh dito, wala rin akong problema. Eh doon, wala rin akong problema.
Mm.
Kawawa yung mga ano. Alang masamang magbigay, alang masamang manghingi, ano. Napapabayaan ng mga anak ko yung trabaho, mawawalan pa sila ng konting kuwan.
Mm. Wait lang, Tay. Natuyo po ba yung damit niyo? Ang tanong.
Ay, tuyo yan. Tuyo yan.
Yung sa loob po.
Tuyo.
Tignan ko lang po kasi magkakasakit po kayo pagka...
Tuyo, tuyo nga. Ito, makapal na tuyo eh, yung pangmanipis.
Hindi, mas makapal yung brown eh.
Eh, hindi tatay, tuyo na.
Tignan ko lang po, tignan ko lang, Tay. Siguro, ayaw ko lang na baka magkasakit po kayo.
Oo, tatay. Eh, kasi kaya ayaw ko nang hindi doble, ano.
Ah, medyo basa pa, no, Tay?
Eh, ano.
Tignan niyo yung damit niya. Isa, dalawa, tatlo. Ah, <laughs> ilan? Wait, wait lang, Tay.
Oo, eh.
Wait lang. Isang jacket, dalawang jacket, pangatlong jacket, isang t-shirt, isang t-shirt, isang t-shirt, isang polo. 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Grabe, pito.
Eh, kulang pa nga tatay yan eh, ano.
<laughs>
Kung ilan yung suot kong damit, yan ang engineer ko, ano.
<laughs>
Kulang pa nga yan eh. Kasi ganyan ang engineer ng tao eh. Kung ilan ang suot na damit, yun ang engineer niya.
Pero may pera pa rito kanino to?
Tay, may request ako.
Po ba yun?
Kung okay lang, pagbigyan niyo po ako. Okay lang po ba na isang damit lang po? Kasi dyan naman na ako kayo matutulog eh.
Eh, hindi tatay, aalis ako mamaya madaling araw, nagpapaalam ako, ano.
Kuya Bobby, gaano ka kasaya na babalik na si tatay?
Sobrang saya.
Oo, tay. Sobrang saya ni Kuya Bobby.
Eh, pabalik-balik naman ako rito, eh. Hindi naman ako nakikita ni Kuya Bobby dyan, eh, ano. Kasi pagka pumunta ako ng gabi dyan, ano, nawalis ko yung garahe, lalabas na ako kahit madaling araw.
Kung masaya ka,
Si Inang saka si Tatang alam.
Kuya Bobby sa pagbabalik ni Tatay Freddy, pwedeng pahag nga kay Tatay Freddy. Yung mahigpit na hug.
Okay. Tatay Freddy, maligayang pagbabalik.
Ay.
Ayos na, salamat.
<laughs>
Grabe naman nun. Maligayang pagbabalik. Talaga masaya ka, Kuya Bobby, sa pagbabalik ni Tatay Freddy.
Ay, sobrang saya ko. Napakasaya.
Mm.